Magandang araw! Andito na naman po si Teacher Che ng I'm Curious. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang isa sa mga aralin sa Araling Panlipunan seven sa unang markahan tungkol sa estrukturang panlipunan, pagkakamag-anak, pamilya at kasarian sa Timog Silangang Asya. Ngayon ay bigyan muna natin kahulugan ang ilan sa mga salitang palagi nating mababasa sa aralin. Una ay ang pamilya. Ito yung batayang unit ng lipunan na isa sa pangunahing institusyon na itatag sa lipunan. Ito ang pinakamahalaga, ngunit pinakamaliit maliit na uh, miyembro ng lipunan. Pangalawang salita ay ang lipunan. Ito naman yung tumutukoy sa mga taong sama-samang naninirahan sa isang organisadong komunidad na may iisang batas, tradisyon at pagpapahalaga. Pangatlong salita ay ang salitang kapangyarihan. Maraming kahulugan ang salitang kapangyarihan, ngunit ang paggagamitan natin sa aralin ay ito yung kakayahan ng isang individual na mamahala, magpasya sa mga bagay-bagay. At ang pang-apat na salita ay ang salitang kasarian. Ito naman yung pagiging babae o lalaki. Ngayon ay tingnan natin ang larawan. Ano ba ang, ang iyong nakikita o napapansin sa larawan? Tama. Ito ay isang uri ng pamilya. Uh, pwede rin sa kasalukuyan o sa sinaunang lipunan ng Timog Silangang Asya. Makikita natin na marami silang mga anak, which is usually yan ang unang pumapasok sa ating isipan kapag ang pag- pag-uusapan ay tungkol sa sinaunang pamilya. Kalimitan, ang unang pumapasok sa ating isipan ay yung pagkakaroon ng maraming anak sa, sa, sa pamilya. Pangalawa naman ay makikita natin na isang uri ng pamilya na siguro nakatira ito sa Singapore dahil napabilang sila sa like sa pangkat ng mga Chinese, no, masisingkit ang mga mata. At ito naman ay napabilang sa lipunang Muslim, isang uri ng pamilya na panigurado ay nakatira sa Malaysia o di kaya sa Indonesia o sa Brunei o di kaya sa ilang parte sa ating bansang Pilipinas. So ngayon, mula sa mga nakikitang larawan, panigurado ang ating tatalakayin ay may kinalaman sa pamilya. So ito ay tungkol sa pagkakamag-anak at pamilya sa Timog Silangang Asya noong sinaunang lipunan. Ngayon ay isa-isahin natin ang, ang balangkas ng pamilya.
Ngunit bago yan, bigyan muna natin ag- again ng kahulugan ang pamilya dahil ito ay siyang pinakamaliit, pinakamahalagang parte ng lipunan. Hindi lamang sa Timog Silangang Asya, kundi maging sa lahat ng bahagi ng daigdig. Napakahalaga ng pamilya sapagkat dito unang nahuhubog kung anuman or kung sino man tayo ngayon. Ang bawat kasapi ay pinagbigkis ng pagmamahal at pagkalinga sa bawat isa. Karaniwan sa pamilya ay pinalawak, kabilang pati mga asawa at anak, apo, amain at pinsan, at iba pang malalapit na kamag-anak. So ngayon ay isa-isahin natin ang balangkas ng pamilya sa sinaunang lipunan ng Timog Silangang Asya. Batay sa sumusunod. Una ay ayon sa bilang ng kasapi. Pag sinasabing bilang ng kasapi, ito yung kung ilan ang siyang nakatira sa, sa isang bahay or kung ilan or sino. Pangalawa, pangalawa naman ay ang kapangyarihang magpasya o sino ang gumagawa ng desisyon para sa ikabubuti ng pamilya. Pangatlo ay ang ayon sa kamag-anakan at pang-apat ay ayon sa pag-aasawa. So kung ayon sa bilang ng kasapi ay mayroon itong dalawang uri. Una ay yung tinatawag na nuclear at pangalawa naman ay, o, ay ang extended. So kapag sinasabing nuclear, ito yung uri ng pamilya sa sinaunang lipunan kung saan binubuo lamang ang isang, ang, ang, ang isang pamilya ay binubuo ng ama, ng ina, at mga anak. So, kalimitan, ito ay nasa lahat ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ay may ganoong, ganitong uri ng pamilya, maging sa kasalukuyang panahon. At andyan rin ang extended. So sa extended naman, ito yung uri ng pamilya kung saan maliban sa ama, sa ina at mga anak, andyan rin ang lolo, ang lola o yung mga kapatid sa ama o sa ina na nakatira sa isang bahay. So kalimitan nangyayari ito kapag nagkaasawa ka na at ayaw ng iyong mga magulang na bumukod sa ibang bahay, nananatili kayo sa isang bahay. So ang tawag dyan ay extended. Ngayon naman ay dito tayo sa kapangyarihang magpasya. Mayroong tatlong uri ng pamilya ayon dito. Una ay ang matriarchal. Sa matriarchal, ang siyang, ang pinakamatandang babae or ang ina ang siyang gumagawa ng pasya or desisyon para sa pamilya. Opposite naman ito ay ang patriarchal. Sa patriarchal naman, ang ama o ang lalaki na pinakamatanda sa pamilya ang siyang gumagawa ng desisyon. Makikita ito kalimitan halos lahat ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ay mayroong ganitong uri ng pamilya. At kung silang dalawa ay nagtutulungan sa paggawa ng pasya, yan naman ay ang egalitarian. Ang ina at ang ama ay siyang Katulad or silang dalawa pareho ang gumagawa ng pasya para sa ikabubuti ng pamilya. Sa ikatlo naman ay ayon sa kamag-anakan, kung sino lang ang itinuturing na kamag-anak dahil merong mga lipunan sa Timog Silangang Asya noong sinaunang panahon na kung saan ang, ang kamag-anak lamang ng babae ay siyang kinikilalang kamag-anak or ginawang um, tagasunod ng kanilang mga inheritance. Yan ay tinatawag na matrilineal. At in an opposite way naman, kapag ang, bab- ang lalaki lang ang siyang kinikilalang kamag-anak or may halaga sa pamilya, ito naman ay patrilineal. Kapag kapwa pag babae, uh, kamag-anak ng babae at lalaki, yun ay bilateral, which is not written here, no? Pero ang bilateral na uri ng uh, pamilya ayon sa pagkamag-anakan ay kalimitang nakikita natin sa kasalukuyan na ina-adapt pa rin ng karamihan sa mga pamilya sa Timog Silangang Asya. Ayon naman sa pag-aasawa ay mayroong dalawang uri ng pamilya. Ang una ay ang monogamy. So from the word mono meaning one, ibig sabihin iisa lamang ang pwedeng maging asawa. Ito ay kalimitang ginagawa or sinusunod ng mga lipunang um, Kristiyano at lipunang Budismo or mga Buddhism sa Timog Silangang Asya, katulad ng ating bansang Pilipinas at ng bansang East Timor or Timor-Leste. At ang polygamy naman ay ito yung pagkakaroon or pwedeng magkaroon ng mahigit pa sa isang asawa. Ito ay kalimitang um, nangyayari sa mga lipunang Muslim, kagaya ng mga bansang Malaysia, Indonesia, Brunei at ilang parte ng Pilipinas. At syempre, sa polygamy, kailangan din namang magpaalam ng asawa sa kanyang pinakaunang asawa kung pwede ba siyang magkaroon ng iba pang asawa at kung kaya naman niyang buhayin ang kanyang mga anak. Naintindihan ba ang talakayan? Good job! Ngayon ay subukan nating sagutan ang sumusunod na mga tanong. Gumawa, kumuha, ah, pwede kayong gumamit ng scratch paper habang nagsasagot kayo nanonood sa video. Subukan ninyong sagutan ang mga katanungan na aking ipa-flash sa screen. Una, ito ay batayang unit ng lipunan na isa sa pangunahing institusyong na itatag sa lipunan. Ano kaya? Ano kaya ito? Pangalawa, anyo ito ng pamilya na binubuo lamang ng mga magulang, ng ina at ama at ng mga anak.
Pangatlo, anyo ito ng pamilya na binubuo hindi lamang ng ama, ina at anak, kundi ng iba pang kaanak tulad ng lola, lolo o mga kapatid ng mga magulang. Yung hindi, yung nag-asawa ka na, hindi ka pa lumi-, hindi ka na lumipat ng ibang bahay. Nakatira kayo sa iisang bahay. So ano nga ba ang tawag sa ganoong uri ng pamilya? Pang-apat, ang pinakamatandang lalaki ang kinikilalang pinakamakapangyarihan o pinuno sa pamilya. Sa ganitong uri ng pamilya, ang lalaki ang siyang gumagawa ng pasya o desisyon. Ano nga ba ito? Number five, ang pamilya, ang babae ang kinikilalang may kapangyariha-, kapangyarihang magpasya at mamuno sa tahanan. So opposite naman ito sa number four. Ano nga ba ulit ang tawag sa pamilya kung saan ang siyang kap-, may kapangyarihang magpasya ay ang babae o ang ina? Let's proceed to number six. Ito ang nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa at tinatanggap na pamamaraan sa pagbuo ng pamilya. Bago sa sinaunang lipunan ng Timog Silangang Asya, bago ka pa bumuo ng isang pamilya, kailangan mo nang pagdaanan ang sakramentong ito. So ano ang sagot sa number six? And number seven, may mga bansa sa Timog Silangang Asya na naniniwala na dapat ay isa lamang ang asawa. Kaya't ang sistema ng kasal ay tinatawag na, ano nga ba ulit ang tawag kapag isa lang ang asawa? And number eight, mayroon namang mga lipunan sa Timog Silangang Asya na pinahihintulutan ang pag-aasawa ng higit sa isa na tinatawag na, let's check, tingnan natin mamaya. At number nine, mayroong mga bansa sa Timog Silangang Asya na ang kinikilalang kamag-anak lamang ay iyong mga kaanak ng ina na tinatawag na, ano nga ba ang tawag doon kapag ang kamag-anak lamang ay yung kaanak ng ina? And last number ten, ito ay anyo ng pamilya na kung saan ang pamumuno at pagpapasya sa pamilya ay nakaatang sa kapwa lalaki at babae. Sa anyong ito, ang mag-asawa ay magkahati sa kapangyarihan. Ano nga ba ulit ito? It starts with the letter E and it ends with the letter N. Okay, ngayon ay subukan natin sagutan ang inyong mga sagot. Ang sagot sa number one ay pamilya. Tama? Tama. Number two is nuclear. Pangat, pangatlo ay check. Number four, patriarchal. Tama. Number five, matriarchal. Tama. Sigurado nakikinig ka talaga. And number six, we have kasal. Number seven, that's right, monogamy. And number eight, Polygamy. And number ten, number nine, I'm sorry. Number nine is, that's right, matrilineal. And number ten is egalitarian. Okay, so good job. Maraming salamat sa panunood hanggang sa, hanggang sa huli. I hope you have learned something from this video. See you on the next video.